Sa kabila ng pinsalang inabot ng bayan ng Marabut sa Samar, nananatiling buhay ang pangarap ng ilang mga musmos na football player. Baon nila ang pag-asang muling makakabangon ang kanilang bayan mula sa trahedya. Nagbabalik si Cedric Castillo.
Sa patuloy na paggulong ng buhay, sabi nga, ang tao minsan nasa itaas at may panahong nasa ibaba. Sa pagragasa ng bagyong Yolanda, ang bayan ng Marabut sa katimugan ng Western Visayas, ngayon daw ay dapang-dapa. Pero sa grupong ito ng mga paslit na nakilala namin, tila nangingibabaw ang paniniwala na bilog ang bola. 3 araw matapos ang pananalasa ng Super Typhoon, nakatakda sanang bumisita sa kabilang bayan ang mga batang pambato ng Marabut sa larong football. Ang 11 anyos na si Jamuel, kumpiyansa raw na maiuuwi ang tropeyo.
Sabi nila, slider daw ako. Nag-i-slide.
Para?
Para maagaw yung bola.
Sino idol mo?
Ilang lasman. Medyo magaling.
Medyo lang.
<laughs> Mabait.
Kanselado ang provincial meet dahil sa bagyo. Pero kung ang palaro napaghandaan ng husto ng mga munting atleta, ang laban na iniwan ng mapinsalang unos sa kanilang bayan, hindi raw.
Nagbinagyuhan, parang hindi na Marabut. Mga sira-sira. Lahat sira. Walang natira.
Sa 24 na nasawi sa pagbayo ng Super Typhoon sa buong bayan ng Marabut, iisa ang nagmula sa Barangay Santo Niño. Para sa goalkeeper na si Ralph, sapat na raw ang bilang na ito para ituring na trahedya ang pagdaan ng unos. Sa libingan na ng muling nakita ng bata ang kanyang Lola Conchita.
Maraming mga nakatakip na sa kanya. Yun lang.
Anong nakatakip sa kanya?
Pader, mga kahoy.
Tumulong ka sa pagkuha sa lola mo?
Hindi.
Bakit?
Kasi walang maraming nakatakip na. Mabigat.
Naniniwala raw si Ralph, nakasubaybay si Lola Conchita at inaabangan ang pagwawagi ng apo. At sa bawat laro, ito raw ang bulong ng bata.
Namimiss ko na.
Na?
Namimiss ko.
Yung?
Lola ko.
Malayo raw ang nais na marating ng mga nakilala naming paslit para muling ibalik sa mapa ang kanilang bayan. Pero matayog man ang mga pangarap, mumunti lamang daw sila sa harap ng mabigat na pagsubok. Hindi ikinakaila na kailangan nila ang gabay.
Aahon din yung Marabut. Hindi din aahon yung buhay ko pag hindi ba umahon ng Marabut.
Cedric Castillo, GMA News.